Hello guys, pupunta kami sa S M Mall Calamba gamit itong aming lumang F X. Ano? Ayun. So ito ay manual. So for today's video ay habang papunta kami sa S M Mall Calamba ay magsishare ako ng mga ilang driving tips kung ikaw ay baguhang driver, ano, kung nag-aaral ka pa lang o kung gusto mo mag-aral mag-drive. Since ang gamit kong sasakyan ay manual, so dapat malaman mo kung ano yung mga dapat mong gawin kung ang pag-aaralan mong sasakyan o gagamitin mong sasakyan ay manual, ano. Okay, una, kapag nakaparking, so automatic naka ano yan, naka-engage dapat ang cambio niya, naka-engage yan sa primera yun. Nakapark pa kasi tayo ngayon. Tapos yung handbrake niya ay naka naka na yan, naka-on, ano, okay. So kapag mag-i-start ka, since naka-on yung handbrake mo at saka nakakambyo pa yan, so dapat mo munang i-neutral, ano, itong cambio. I-neutral ko muna ha, i-neutral. Yan. So ayan, naka-neutral na siya yung. Dapat siguraduhin mo na pag ginaganyan mo kaliwa't kanan, gumagalaw yan yan. Ibig sabihin naka-neutral yan ha. So ito yung primera niya, yung primera yon. Ito yung segunda niya. So dapat nasa gitna siya, okay? Naka-neutral na siya. Tapos siguraduhin mong nakalaban pa rin yung handbrake bago ka mag-start, okay? So ipapasok ko na yung susi. Ito, susi. So mag-start pa lang tayo, okay? Ayan, susi, susi. So nakapasok yung susi, oh. So i-start ko ha, i-start ko yung makina ha. Okay? Okay. So yun, one click pa naman siya. Kahit luma itong aming uh, sakyan ay one click pa naman siya. So kasi ito ay model year two thousand. Ay twenty-five na ngayon, kaya ito ay twenty-five years old na. Toyota F X tama raw, okay. Pero nasa kondisyon pa rin naman kasi matibay naman talaga ang Toyota. Okay? Ah, tara. So ikakabit ko muna ito dito sa aking uh, cellphone holder. Okay? Wait lang ha. Yan po. Okay, ayan na. Kakabit na sa ating uh, cellphone holder yung ating camera. Okay, tatakbo na tayo, no? So kapag uh, aabante ka na, normally, kailangan munang tapakan yung clutch bago i-papasok mo yung primera, ano. Okay, tapos i-release mo na ngayon yung handbrake bago mo atapakan yung silinyador. Sabay untay-utay, unti-unting tatap, uh, tatapakan ang silinyador para umabante na. Okay, yan na, oh, umaabante na, oh. Okay, umaabante na. So naka-primera tayo ngayon kasi arangkada yan eh. Normally, magpe-primera ka bago mag-arangkada. Okay? Yan na, oh. Ayan, tumatakbo na tayo. Primera.
So kasama sa dapat mong tandaan kapag ikaw ay mag-aral mag-drive, ay wag na wag kang mag-aaral mag-drive sa mga residential area. Ibig gaya ng subdivision, kagaya ito subdivision to, hindi ka dapat mag-aral sa ganito kasi maraming mga bata dyan na maaring tumawid anytime ay delikado, baka makasagasa ka kung sa residential area ka mag-aaral mag-drive. So dapat maghanap pa ng lugar na kalsada na yung kaunti ang ano, dumadaan, yung hindi residential area. Okay? So sundin ko lang yung aking mag-ina. Sakay. Sa likod, sa likod, sa likod. Sa likod. Sa likod.
Sige, dyan na siya. Diyan ka na, sa unahan.
Oh, dito, dito daw sa unahan. Dito, open. Oh, open mo na. Okay. Okay. Oh.
Baba mo yung window mo, babe.
Oh, ganyan talaga, no? Ganyan talaga pag manual, lahat ay manual. Ah, manual ang clutch normally, pati mga pintuan normal ano din, manual din. <laughs> Okay. So, normally kapag ikaw ay nasa ganitong residential area, dapat ay dahan-dahan lang, dapat alerto ka. Yung mata mo nakatingin sa buong windshield. Hindi ka dapat nagsiselfone o kaya ay meron kang kinakausap na iba, patingin-tingin ka sa kanya, o gano'n. Dapat naka-focus ka sa unahan, ano. Huwag kang titingin sa pedal, sa preno, sa silinyador, kundi kakapakapain mo lang yan. Dapat yung mata mo ay nasa uh, harapan talaga lagi ng windshield para kita mo yung buong windshield mo. Anytime, kapag mayroong biglang tumawid na aso, hayop, o kaya ay bata, makakapagpreno ka agad, ano. Gayan, kapag ganitong mga subdivision, normally ang speed mo lang ay ano lang, ten to fifteen kilometer lang, ano. Hindi ka pwedeng bumilis dito ng twenty kilometer pataas. Bawal yon. Okay, pa palabas na kami sa main gate. Ito yung itsura ng aming tinutuluyang subdivision, ano. Okay, ito na yung main gate niya. Okay, yan. So, dahan-dahan lang, hindi ka pwedeng magmadali. Lalo't baguhan ka lang.
Ayan, palabas na tayo ng subdivision, nakalabas na. Dito na tayo sa Barangay Road. Kahit nasa Barangay Road ka, uh, huwag kang tatakbo ng lampas sa ano, sa twenty kilometers. Eh, sa ganyang mga kalsada, yung mga bahay na yan, minsan bigla na lang may lumalabas na mga bata dyan. Tumatakbo papuntang kalsada, eh, kailangan alerto ka dyan. Kung hindi man bata ay hayop, aso o kaya pusa. Dapat nasa mindset mo, huwag kang makasagasa ng kahit anumang buhay na bagay. Okay. Ayan. Isa sa driving, isa sa driving tips, kapag nasa blind curve kagaya nito, bubusina ka ng kahit isa lang, ano. Ayan, blind curve tayo eh. Tapos nasa right side ka lagi, ano. Yung isang busina lang para maramdaman lang ng mga kasalubong mo sa blind curve na hindi mo nakita na padating ka. So mag, uh, magme-minor din sila. Yun lang ang purpose nun. Huwag naman yung businang napakalakas, ano. Isang busina lang na pitik lang. Ayos na yon para maramdaman lang nilang padating ka. Ayan, may nasalubong tayo naka-headlight. Bakit kaya? Ayun. Kagaya niya, maraming tumatawid na tao. Eh, dapat ay alerto ka dyan. Oh, ayan na, traffic na. May nagmamaniobrang e-bike sa unahan. Okay. Pag ganyang maraming tao, hindi mo naman na kailangan bumusina. Talagang pag maraming tao, hindi mo kayang patabihin lahat yan eh. Dahan-dahan ka na lang. Para respeto na lang din sa mga taong nasa unahan mo. Hindi mo kailangan bumusina ng bumusina. Huwag mong ikakatwiran na nag-aaral ka palang mag-drive, kaya ka nagbubusina, mali yun.
Maliban na lang kung emergency ang dala mo, yan, pwede kang bumusina. Pero kung nag-aaral ka lang mag-drive at magbubusina ka ng magbubusina, mali yun. Ang isa pa sa dapat mong tandaan kapag ikaw yung mag-aaral mag-drive ay dapat pasensyoso ka. Hindi yung mainitan ng ulo mo ay <laughs> bawal yun. Bawal yun, ugali ng kamote driver yun, bawal yun ha. Yung mainitin ng ulo sa pagdadrive. Kung ikaw ay taong mainitin ng ulo, eh huwag ka na mag-aral mag-drive kasi aksidente ang mapapala mo. Kaya kung gusto mo maging driver, dapat ikaw ay pasensyoso, ano? Para hindi ka maging kamote driver. Pag kamote driver ka, magiging kwento na lang ang buhay mo later on. Gaya yung mga nangyayaring road rage sa nababalita sa online, ayun, kwento na lang ang buhay nila kasi patay na sila. Binabaril na lang bigla dahil sa kanilang kainitan ng ulo. Okay? Ayan, tayo palabas na tayo ng ano, ng aming barangay. Ayun, labas na. Ayan yung boundary, yung tulay na yan eh. Kagaya ito sa kalsada ito, marami nakapark na tricycle. Dapat alerto ka dyan. Okay, tapos liliko tayo sa kanan. O, normally, pag ganyang blind curve ulit, pwede kang bumusina ng isa lang. Magparamdam ka lang na parating ka. Okay? Tapos, sisignal ka siyempre. Signal ka ng kanan. Kung makakalimutan mag-signal kapag ikaw ay liliko ng kaliwa o kaya ay kanan. Kagaya niyan, may traffic oh. Meron nagmamaneuver ang kotse doon sa unahan. Hindi mo kailangan bumusina ng bumusina. Magagalit sa iyo yung <laughs> nasa unahan. Hayaan mo sila. Sino yun? Nagbusina. <laughs> Nasa, nasa likuran natin. <laughs> Yung nasa likuran natin ang nagbusina. Yeah, may sumasakay pang pasahero sa jeep. Hindi mo kailangan businahan yan. Hayaan mo sila makasakay. Hanggang sa sila ay umabal ng umabante yung jeep. Hmm. Bali, pagrespeto rin niya sa mga sumasakay at saka doon sa driver. Saan kahit nasa gitna sila ng kalsada ay pasensya ka na lang. Ikaw nasa ulian eh.
Okay, ito yung ano, nasa plaza tayo. Itong malaking banga. Ah, on the way tayo sa bahay ni Rizal. Ayan oh, nasa tapatan natin. Ayan, yung jeep. Uh, mukhang naghahanap pa ng pasahero sa unahan. Wala naman pumapara. Ayan. Okay, ayun, yung bahay ni Rizal, nakita niyo. Ayan oh. Okay. Let's go. Uh, andito na tayo sa main road. Uh, pag sa main road, pwede ka nang tumakbo na ano, ng twenty pataas. Pero dapat alerto ka pa rin. Yung distansya ng sasakyan sa sinusundan mo hanggat maaari ay ano, dalawang sasakyan ng distansya niya. Dalawang magkasunod na sasakyan. Para meron ka pang time na magpreno kung sakaling biglang pumili nasa unahan mo. Huwag mo siyang didikitan ng gusto kasi tumatakbo yan. Pag biglang nagpreno, bangga ka dyan kapag nakadikit ka. Dapat ano, mga dalawang sasakyan ang pagitan ninyo. Gaya nasa unahan natin na yun, jeep. Okay. Sumingit sa tricycle. Marami rin tao dito. Yan, kapag ka may pedestrian sign, alerto ka dyan. Huwag na huwag ka tatakbo ng mabilis dyan. No? Eh, bigla na lang may tumatawid.
Short Pansit Canton, Pansit Bihon. Ano pang inaantay mo? Bili na! Happy Tummy!
Yun. Overtake tayo ng konti. Ayan. Dito, dami sakyan dito. So, hop. Dami parada, oh. Parada kung saan saan sa tabi ng ano, ng bangketa. Yo, yo, bigla may sumingit <laughs> motor. Dahan-dahan, kaya dapat alerto ka talaga.
Ha?
Oo.
Hindi kita nakikita ko yung classmate ko.
Ah, nakikita ko kasi. <laughs> Kala ko mainit. Okay. Hmm. So, liliko tayo ng kaliwa.
Pagdating dito, kaliwa tayo, normally eh. Tandaan, kapag laging liliko ng kaliwa or kanan ay kinakailangan mag-signal. Dahan-dahan lang. Make sure na clear ang iyong unahan bago mag-go. Yan, may intersection dito. So normally, pag intersection ay dapat nasa isip mo lagi kang ihinto muna. Pag intersection, laging ang mindset mo give way. Kung ibang sakyan, pagbigyan mo muna, ano. Ganyan naman, kung sinong mauna, pagbigyan mo, first come first serve sa kalsada. Ayan, may humps, dahan-dahan lang. Okay. Dito tayo sa Saint John College.
Gusto videos ka ba?
Meron pa naman. One fourth pa. Pwede pa yun, abot pa yun mamaya. Oh, turn right tayo, turn right. Oh, signal sa kanan. Ayan, may motor. Ay, pagbigyan mo yan. Dito tayo sa likuran ng Saint John College. So, yan, may hump, pedestrian, dahan-dahan lang. Uh, so, ito yung daanan papuntang ano, S M Calamba. So, ito yung pinaka-shortcut namin dito. <clears throat> Medyo makipot lang siya na kalsada, pero kahit paano ay mas shortcut ito kumpara doon sa uh, main highway ka dadaan. Ano kasi ito, private ito naman, di ba? Private subdivision to.
Paano?
Pilipanyo subdivision.
Tingnan namin kung nawala yung video.
Ayan, okay lang yan. Uh-huh. Nasa unahan natin ay yung release ng P N R. Okay, turn left tayo, turn left. Busina ng kaunti. Doon, okay. Yan, ito yung pinaka-station, na lumang station ng tren. So, under construction siya. Kasi yung
Wala saan tayong mahaba
yata sa likod. Yan, ngayon ito yung railroad crossing nila.
Pag may railroad crossing, siguraduhin na walang dumadaan na train. <laughs> Siyempre normal. Give way lagi sa train. Hindi natin kayang banggain yun. Uy, ah. <laughs> Yan, ito pa. Elementary school. Kaya marami din tao dito. Dahan lang, dahan-dahan lang. Okay. Meron namang nakaantabay na ambulansya dito. Okay, ito yung papuntang S M, papuntang kaliwa. Ano?
Tahimik ah.
Kakaliwa tayo, kakaliwa. <clears throat> Okay, papasok na tayo ng S M. Ito na, sa bandang kanan. Ayan, nakita nyo. S M. Okay.
Parking. Ako, sarado pala pagupitan na.
Ayun, dito tayo sa... Hanap tayo ng parking dito.
Uy, maggupitan na.
Ayan, ito guys. Ah, nakakita tayo ng parking. Ayan, dito. Tayo. Tarara, tarara. Okay, dito na muna tayo sa parking ng S M sa ilalim. Ano? Okay. Uh, uh, kapag magpaparada ka, siguraduhin mo na sa tamang distansya ka ng mga sasakyan. Okay? Mga isang metro sa magkabila para hindi ka uh, makaka-istorbo. Okay. So nakaparada na tayo ngayon. Okay. Okay. So, huh? Handbrake. Ah, handbrake. Ah, so handbrake na siya. Tapos naka-neutral yung makina. Tumaandar pa yung ating sasakyan. Okay. So i-off ko na yung susi. Off ang susi.
Okay, patay na. Okay, tapos yung cambio, make sure na i yan, ikakambyo mo siya sa primera para nakalaban ka pa sa handbrake, tapos meron ka pang uh, nakapremera ka pa sa cambio. Okay, para sigurado na hindi talaga galaw yung iyong sasakyan. Okay. Di nakapark na tayo ngayon. Dito lang muna guys ang ating for today's video. So dito na kami ngayon sa parking lot ng S M. Ayan yung sasakyan sa kaliwa ko. Uh, isang metro ang pagitan niyan. Ayan. Kita niyo naman. Okay. Di, yun lang muna ang ating driving tips for today's video. Kung nagustuhan mo ang ating for today's video, eh, pakilike naman ang video ito at pag-subscribe na rin sa aming YouTube channel para maging updated ka ba sa aming sa aking mga susunod na i-upload. Okay, bababa na ako. So, ito yung aming sasakyan na yan. So nakapark na. Okay. Yun lang muna guys at maraming salamat sa iyong panonood. Oh, ayan, yun yung S M. So, sa ilalim kami ng S M.